What's up, Kalibo? Yes, marami na nagtatanong sa atin, ano? Ano na daw yung balita tungkol sa post ko na nabanned ako sa isang hotel sa Kalibo, yung BB Lodge. Bakit nga ba ako naban?
Hustisya. YawaClaudio, walang tatalo.
So, 2 nights kaming nag-check-in ng mga anak ko doon kasi nga sa bahay may ginagawa. Of course, pinili natin yung BB Lodge kasi nga doon naman ako palagi noon kapag may emergency ako o kaya ay pinapatawag ako sa trabaho. Kasi hindi naman natin maidi-deny na talagang affordable sa BB Lodge at saka accessible siya sa akin kasi malapit lang. Anyway, noong first night, kinaumagahan, akala namin isang gabi lang kami. So kinaumagahan, nag-check out kami. After noon, nung hapon, hindi kami makatulog pa rin sa bahay. So napilitan akong bumalik doon at nag-check-in ulit kami. Now, ibang room naman yung binigay sa amin nung second night. And katabi lang siya ng first room namin, sa deluxe room din siya. Sumunod na araw, nag-check out kami. Nung papalabas na kami, tinawag kami ng isang empleyado doon sa counter nila. Tapos sabi niya, "Sir, sabi ng manager namin, sa susunod, pag nag-check-in kayo, sa ibang hotel na lang. Kasi banned na ako doon." So nagulat ako, sabi ko, bakit? Anong nangyari? <laughs> Una kong inisip noon, baka si Buhawi. Kasi nga, nagtatantrum siya ng gabi kapag hindi nasusunod yung gusto niya. Hindi pala yun yung naging reason. Sabi ko, ano yung nangyari? Bakit ganon? Dahil daw sa post ko. Hindi ko maikakaila na nag-post ako. Sabi ko, anong masama sa post ko? Yung post ko daw is nakakasira ng imahe ng hotel according to the manager, sabi nung isang empleyado. So sabi ko, anong masama sa post ko? Hindi iyon isang reklamo. Iyon ay isang sarcastic post kasi natatawa ako sa sitwasyon. Nakakonect sa wifi pero no internet access. Yung shower parang ihi lang, parang. Kasi mahina. Nagalit yung manager. So sabi ko, yun lang yung post ko. Sabi nila, hindi lang yun. Tungkol pa sa pagkain namin. So nagtaka ako, sabi ko, tungkol sa pagkain nyo? Anong post ko tungkol sa pagkain nyo? May pinost ba akong pagkain? Meron, sir. So sabi ko, patingin, pinakita sa akin. Way back March, noong March pa pala, meron akong pinost nung nag-check-in ako doon. Actually, hindi lang yun yung post ko. Marami akong post. May post akong pinakita ko yung susi, sino gustong sumama, andito ako. And yung isang post ko regarding doon sa order ko, hindi rin yun isang reklamo. Isa yung sarcastic post kasi hindi niya na-achieve yung ini-expect ko.
Kasi ang order ko is Hungarian sausage. So, pag sinabi mo Hungarian, yung ini-expect ko, sausage, di ba? Kasi pag bumili nga tayo dun sa Angel Burger o sa Frank's, di ba yung sausage ganon? Then, yung dumating, nakaslice siyang maninipis. Maninipis, as in maninipis. Yung akala mo kropek, kasing nipis ng kropek na nakaslice siya na parang 8 piraso lang. Hindi siya actually na yung buong sausage na ganon, slice siya lahat tapos nilagay doon. Hindi. Parang yung isang sausage, hinati ng 1/4, and then yung 1/4, nag-slice sila ng parang kasing nipis ng kropek, tapos nilagay doon, sinerve, yun na yun. So natawa lang ako doon kasi ang ine-expect ko is sausage. Kasi Hungarian sausage. Hindi ako nagreklamo. Natawa ako. Eto ngayon. Nagalit yung manager, ban ako kasi nakakasira daw ng imahe ng BB Lodge. So okay, tatanggapin ko. Sabi ko, o sige, kung yan yung gusto nyo, wala naman akong ano, kasi hindi naman ako travel vlogger, hindi naman ako nagre-review ng mga hotel, hindi ako nagre-review ng pagkain, baka ngayon lang. Kasi pinipilit nyo ako na sinisiraan ko yung hotel nyo. Kasi in the first place, dati pa man, lagi ako dyang nagche-check-in. Pag meron akong mga emergency sa Kalibo, sa BB Lodge ako nagche-check-in kasi nga affordable at saka accessible. Kung nung umpisa pa lang, nagre-reklamo na ako sa serbisyo, hindi sana hindi na ako bumalik doon. Pero bumabalik ako doon kasi nga hindi naman ako nagreklamo. Natatawa lang ako sa mga unexpected event na nangyari doon. For example, may reklamo ako regarding doon sa pagkain. Hindi sana sa dami ng order ko nung gabing yon, hindi lang Hungarian, may order pa akong pansit, may order pa akong bangus, di ba? Remember nyo? Bakit yung Hungarian lang yung pinicturan ko at nag-post ako? Kasi nga, natawa ako. Kasi, bakit siya nakaslice ng ganun at bakit parang 8 piraso lang? Kung nag-slice man kayo ng Hungarian, okay, expected natin, madami yun. Kasi mahaba yung Hungarian eh. Madami yung pag slice mo ng kasing nipis ng tropic, di ba? Pero bakit 8 piraso lang? Natawa lang ako kasi hindi niya na-achieve yung expected kong Hungarian. Ngayon, dahil sa feedback ko, as a customer, nagre-reklamo yung manager, naka-follow ba yung manager nito? Bakit alam niyang nag-post ako? Di ba? So anyway, ang kinagugulat ko lang, hindi ako kinausap ng manager para i-clarify kung ano yung post ko at kung bakit ko pinost yun. Nag-decide yung manager na i-ban ako without asking me kung paninira ba talaga yung post ko.
at kung review ba yung post ko. Kasi ngayon, dahil yan yung expected ng manager, ngayon ako magre-review. Okay, review natin yung BB Lodge. Sa food nila, tuwing pumupunta ako doon, merong mga masarap naman yung pagkain, pero may mga araw na iba siya. Siyempre siguro iba-iba yung nagluluto. Tulad ng pansit, pagpalagay natin, nung nag-post ako ng Hungarian way back March, may order din akong pansit noon. Masarap siya. That is why nung nag-check-in ako nitong bago na to, nag-order ako ng pansit. Meron siyang amoy na meron siyang something na, alam mo yung atay ng manok kapag niluto mong hindi mo gaanong nalinisan, yung amoy ite, di ba? Amoy ite siya. So, inaano-ano ko yung pansit, pinabayaan ko lang, hindi ko yun pinost, wala akong sinabi doon, wala akong sinabing masama doon, hindi ko yung pinost, so hindi ako nagreklamo. Kasi inisip ko lang na baka meron lang pagkakamali doon sa sahog na nailagay. So, after nun, nag-order ulit ako ng pansit, dalawa. Kasi nga masarap yung pansit. Nagulat ako kasi ganun pa rin yung amoy. May amoy pa rin siyang ite. So sabi ko, baka sa pansit luma or baka sa sahog nila may luma doon na kung ano. Hindi pa rin ako nagreklamo, hindi ko rin yun ipinost. Ngayon ko lang sasabihin kasi ngayon lang ako magre-review at nagre-review ako ngayon kasi nga binand ako dahil akala nila nag-review ako doon. So ngayon, tutuhanin na natin ang review natin doon. Pagdating sa shower sa BB Lodge, yes, meron silang hot and cold shower, lalo na doon sa deluxe room na kinuha ko. I don't know lang sa ibang rooms, pero hindi ko alam kung bakit mahina nung gabing yon yung shower. Kahit anong adjust ko, talagang mahina yung buga ng tubig. Na ang tagal-tagal mong maligo kasi parang ihi lang talaga siya. Yun yung first na nag-post ako regarding doon na bakit parang ihi lang. The following night, noong nag-check-in ulit ako sa ibang rooms, nagtaka ulit ako kasi bakit ganun pa rin yung shower. Kasi ibang room na yun, so ini-expect ko na baka may problema yung shower doon sa kabilang room, kaya ganun ang kahina. Bakit yung different room, mahina pa rin? So, honest review yun. Mahina yung shower nila nung 2 nights na yon. May amoy yung pansit nila nung dalawang gabing iyon. Now, para naman sa manager ng BB Lodge, if you are a good manager, what should you do kung merong mga feedback sa mga customers regarding sa bad service? Ang una mong gagawin, dapat kinausap mo rin ako. Ang ibang mga hotel or other establishment, meron silang nilalagay na suggestion box.
Para kapag merong mga suhestyon ng mga customer, merong mga bad feedback ang mga customer, ano ang ginagawa ng mabuting management? Kinakausap ang customer. Okay, pasensya na po kayo. Sa susunod, amin na po itong babaguhin, amin po itong aayusin para sa susunod, mas mapaganda namin ang aming serbisyo sa inyo. But no! The manager, dahil naapakan ang kanyang ego, nag-decide na i-ban ang customer na nag-feedback ng masama regarding sa kanila. And wala naman akong masamang intensyon at wala naman sana akong masamang feedback doon, kundi nag-sarcastic post lang ako dahil unexpected ang pangyayaring iyon. But the manager insisted to ban me dahil lang sa bad feedback ng kanilang serbisyo. At dun ako nagtataka. Ipagpalagay natin mali ako kasi imbis na puntahan ko sila at magreklamo, bakit ko pinost sa social media? Sa mundo natin ngayon na puro digital na, halos lahat pinipicturan, halos lahat pinupost. Bilang manager ng isang public establishment, expected mo na na meron kang criticism na matatanggap mula sa mga customer doon. Kasi araw-araw, gabi-gabi, sari-saring tao ang pumupunta at nag-check-in doon. So meron ka talagang isa dyan na magke-criticize na hindi na-meet yung service na ini-expect nila mula sa inyo. And sigurado ba kayong ako lang ang nakapag-post ng masamang serbisyo sa hotel ninyo? Or hindi nyo lang napansin ang ibang criticism kasi nga hindi kayo sa kanila nakafollow at hindi nyo sila friend sa Facebook. Nagkataon lang na nakita nyo yung post ko, nakita nyo yung feedback ko kasi naka-public ito, Facebook page ito, at content creator ako. Ngayon, ang masasabi ko lang sa management ng BEE BEE Lodge, tinatanggap ko na nakaband ako sa hotel nyo. Kasi hindi lang naman kayo ang hotel dito sa Kalibo. Pangalawa, bakit ako mag-check-in sa isang hotel na may manager na hindi kayang gampanan ang trabaho niya na isatisfy ang kanyang mga customer, kundi binaban niya ang mga customer na hindi satisfied sa kanilang serbisyo? At yan ang aking review.
Kahit anong laban, ika'y maaasahan. Kahit kailan di iiwan mga kaibigan.